Ang Matapang na si Will at ang Genie. Sa isang magandang nayon na may maraming mga halaman at mababait na mga tao, may isang maliit na batang lalaki sa nayon na may pangalang Will. Siya ay 6 na taong gulang. Siya ay matalino, aktibo, at mabait sa kanyang mga kababata. Ang kanyang mga magulang at mga teacher ay palaging ipinagmamalaki ang kanyang mabuting asal at ang kanyang katalinuhan. Si Will ay may matalik na kaibigan na may pangalang Jack. Sina Will at Jack ay laging hinahangaan ng kanilang mga magulang sa kanilang pagkakaibigan. Araw-araw silang sabay na pumupunta sa paaralan, mag-aaral at bumabalik sa kani-kanilang bahay. Tulad ng karaniwang araw ng hapon na iyon, sina Will at Jack ay nakabalik mula sa paaralan. Pareho nilang naabot ang bahay ni Jack.
Paalam, Jack. Magkita ulit tayo bukas.
Nagpatuloy sa paglalakad si Will habang humihimig ng kanyang paboritong kanta. Sa kanyang paglalakad pabalik ay may nakita siyang makinang na bagay sa damuhan. Sabik na sabik si Will na malaman kung ano ito at kinuha niya ang makislap na bagay. Ito ay isang magandang lumang lampara. Gusto ni Will na iuwi ang lampara sa kanilang bahay. Umuwi siyang bitbit ang magandang lampara at inilagay niya ito sa mesa. Tulad ng nakasanayan, masayang tinapos ni Will ang kanyang takdang aralin. Natapos niya ang kanyang mga aralin na tuluyang nakalimutan ang tungkol sa lampara. Isinara niya ang kanyang aklat at may biglang umagaw sa kanyang atensyon at nilingon niya ito. Ito ay ang lampara. Ang lampara ay kumislap muli at tuluyan nitong naagaw ang atensyon ni Will. Nilapitan ni Will ang lampara at inobserbahan ang lampara sa lahat ng panig nito. Habang inoobserbahan niya ang lampara, nakuskus ni Will ang mga gilid nito. At dahil dito, may asul na usok na may katawang tao ang lumabas sa lampara. Nagulat si Will na makita ang kakaibang nilalang na lumabas sa lampara. Gulat pa rin si Will sa kanyang nakikita, ngunit inusisan niyang mabuti ang nilalang na lumabas. Sa kabilang dako, ang kakaibang nilalang na ito ay malugod at masayang makita si Will.
Kumusta, Will? Ako si Genie. Salamat sa pagbigay mo sa akin ng kalayaan mula sa lampara.
Nang mapakinggan niya ang magiliw at mainit na pagbati ni Genie, si Will ay naging komportableng kaharap ito, pero siya pa rin ay interesadong malaman kung sino talaga siya.
Kumusta, Genie? Ako si Will. Sino ka? Bakit ka nasa loob ng lamparang ito?
Si Genie ay naging tapat at sumagot na,
Nanatili ako sa lamparang ito. Ito ang aking bahay.
Ngunit para lumabas sa lamparang ito, dapat may magkuskos sa lampara at tawagin ako para makalabas. Sa maraming taon, walang tumawag sa akin at ako ay nakulong sa lampara. Ngunit ngayon, binigyan mo ako ng kalayaan dahil sa pagtawag mo sa akin na lumabas mula sa lampara. Ako ngayon ay magiging tapat sa iyo at ang magiging panghabang buhay mong kaibigan. May kapangyarihan ako at maibibigay ko sa iyo ang anumang hihilingin mo.
Sabik na sabik si Will na pinakinggan ang mga sinabi ni Genie.
Totoo ba? Ibibigay mo talaga sa akin ang anumang kahilingan ko?
Oo, syempre. Gusto kong gawin iyon.
Kailangan ko ng bola para laruin. Maibibigay mo ba iyon sa akin?
Syempre, bakit hindi?
Si Genie ay pinitik ang kanyang mga daliri at may bolang biglang nagpakita sa kamay ni Genie. Binigay niya ang bola kay Will at tinanong niya kung ano pa ang gusto nito. Sabi ni Will,
Di ba sabi mo magkaibigan na tayo ngayon? Kaya halika at maglaro tayo.
Wow! Sige, maglaro tayo!
Sabi ni Genie. Sina Will at Genie ay naging mas malapit sa isa't isa sa lumipas na mga araw at sila ay naging matalik na magkaibigan. Lumipas ang mga araw. At isang araw tumatakbong pinuntahan ni Jack si Will at sinabi ang balita na ang lahat ng kanilang mga kaibigan ay nawawala mula sa nayon. Nagmamadaling tumakbo sina Will at Jack papunta sa nayon para makakuha ng impormasyon mula sa mga magulang. Ang mga taga-nayon ay ipinaalam kay Will na nagsimulang maganap ito noong nakalipas na linggo at madaming mga bata ang nawawala. Napalingon-lingon sa paligid si Will habang iniisip kung paano hahanapin ng mga bata. Mabilis na tumakbo si Will pabalik sa kanyang kwarto habang nag-aalala. Tinawag niya si Genie at ibinahagi ang sitwasyon sa kanya at humingi siya ng tulong dito. Nagbigay ng ideya si Genie kay Will na gamitin ang kanyang kapangyarihan para mahanap ang lokasyon ng mga nawawalang bata. Sinabi ni Genie kay Will na hanapin ang lokasyon kasama ang kanyang mga kaibigan para masiguro kung ang mga bata ay totoong nandoon. Sina Will at ang kanyang mga kaibigan ay pumunta sa lokasyon na sinabi ni Genie. Ito ay isang kuweba na malapit sa nayon at nakita nila ang kanilang mga kaibigan mula sa malayo gamit ang mga binokulo. Bumalik sina Will sa nayon at sinabi niya sa mga taga-nayon ang lokasyon kung saan nila nakita ang kanilang mga kaibigan.
Naging galit na galit ang mga taga-nayon at kinuha ang anumang mga kagamitan na kanilang nahanap. Agad nilang sinalakay ang kuweba at nang nandun na sila, mayroon isang mangkukulam na siyang nagkulong sa mga bata sa kuweba. Ang mga galit na taga-nayon ay sinugod ang mangkukulam dahil sa kanyang masamang ginawa. Natakot ang mangkukulam sa galit ng mga taga-nayon at tumakbo siya palayo sa nayon. Tumatakbong niyakap ng mga bata ang kanilang mga magulang at sila'y muling nagsama. Naglakad sila pabalik sa nayon at ang nayon ay muling naging payapa. Si Will at si Genie ay maligayang nag-apiran pagkatapos ng kanilang tagumpay.